Hello guys! Good morning! So for today's video, so mao ni among salog before and after bago ko maglimpyo. So need na jud ta maglimpyo karon. So karon guys, kay mentras tulog na si Lilo, gi-grab dayon akong opportunity nga maglimpyo diri sa among salog kay binhugaw na kaayo since uling amo ang gamit ug wala na mi naggamit og gasol kay syempre mahal na kaayo ang gasol, wala na mi pangpalit og gasol. So amo ang gamit karon is uling pangluto kaya dali jud mahugaw ang amo ang salog. Og since vinyl tiles ni char, vinyl tiles naka-tiles char. So vinyl tiles ni siya guys, dili ni siya katong vinyl tiles nga smooth, medyo rough siya. So musuksok gyud ang mga hugaw. So dili kaya nga itrapo-trapo lang. Therefore, brush brush gyud, brush brush three times a day, charis. So ako gyud i-brush kay hugaw na jud kaayo among salog guys, ngit-ngit na kaayo siya sa pamati. <laughs> Ngit-ngit na kaayo siya sa panan-aw. Therefore, i-brush na gyud na guys, uy kay wa pa ko'y ligo diha. So mentras wala pa'y ligo, ihugaw-hugaw na jud na ang lawas. <laughs> Nalala, tanawa gud na pa sa mag-brush. <laughs> Katawanan kaayo, charis. Wala na ako gipakita sa inyo ha kung unsa kahugaw ang tubig diha sa balde kay baka makaingon mo, hala lami lagi na kay murag Ovaltine char kay hugaw jud kaayo. So i-brush na ko na gamit pod ang ako ang trapo. Ug therefore naka-realize ko nga mura kog buang nga sige brush akong tsinelas hugaw pud ay kaya akong gitanggal ang tsinelas. So pagkaugma ana guys, kakapoy jud kaayo akong lawas kay grabe ug kapoy jud kaayo mag-brush brush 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 sa salog nga hugaw kaayo. Nagpamaol jud kaayo ko diha. So mao ni guys, nag-brush gani ko diha human ko na og naghugas plato mao nang nag-brush brush ko diha sa salog. Og after nga na kay ako pagkamata ni Lilo, nimata siya ni pakaon na pud nako siya og rice kay syempre ana jud basta inahan naa lang ta pirmi sa balay. So wala na tanto ta time maglaag-laag, paminsan-minsan na lang ana. So ugma diay guys kay mamiesta mo mi, mamiesta mi, abangan ninyo ang ako ang vlog kay grabe ang pag-sharon guys, charis. So mao lang to siya guys. Ayaw kalimti nga i-follow ko ninyo. Bye-bye guys. Ayaw kalimti mag-follow sa akin. Bye!